Buenos dias, señoritas y señoritos. Uh, one issue na hindi pa na-discuss gaano dyan ng mga, well, mga bayaran vloggers ng mga Marcoses and uh, also from popular media ay ito pong issue sa D S W D ukol sa, and we have blog about it in, in the past, ukol po ito sa daming record-breaking po na thirty-two undersecretaries at assistant secretaries na nai, na, naitapon. Ito mga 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 kwan po ito eh, mga mga un, mga underqualified na mga opisyales po, kasi hindi po ito mga social work, social workers. Most of them are political appointees. I know some of them. They come from media. Uh, yung iba po na uh, nakapasok sa ibang presidential candidate at trinaydor doon sa mga sa mga uh, presidential candidate kino-cover nila, ginamit pala sila ginamit pala sila espiya ni uh, Bongbong Marcos. Eh, di ba sana kung sa media ka dapat neutral ka, pero in this case uh, pinagamit ni ginamit sila ni Marcos, and then nung na-appoint na, nung nanalo si Marcos, umalis na sila sa media at uh, in-appoint sila sa D S W D kasi hindi naman pwede sa D O J, hindi naman sila mga lawyer, hindi rin pwede sa sa <laughs> sa mga technical offices na, for example sa Department of Budget Management, hindi naman sila mga economists, hindi naman pwede sa Department of Finance, hindi naman sila magaling sa finance. So para lang meron sila posisyon, parang ginawang kuwan na lang, parang well, gatasan or palabigasan ng mga political payback for, for the political favors ginawa nila in helping Marcos win. Although syempre ang pinaka-biggest factor dyan is the S D card and the Smartmatic. So na uh, because of this po at uh, yung pag-iingay ng, ng, ng taong bayan, kasama na tayo dito sa Vlogcaster, uh, inassure ni, uh, ni, ni D S W D Secretary na si Rex Gatchalian na uh, pinaresign na niya. <laughs> Pina, pina-file na niya ng courtesy resignation yung all undersecretaries and assistant secretaries of the Department of Social Welfare and uh, Development. Uh, they have been asked to submit their courtesy resignations, sa sabi ni Gatchalian during uh, the recent uh, hearing on the budget of the uh, D S W D. At sabi niya, uh, concerned na rin sila sa bloated, uh, top-heavy pa positions na ang dami talagang, ang dami talaga, sabi ko na sa inyo noon eh, siguro hindi lang, hindi lang maliit yung twenty million a month ang dagdag natin dito kasi lahat ito may mga undersecretary, may mga secretary nila, may mga offices ito, nagbaba, uh, hindi naman malaki yung office ng D S W D, so the, they're renting offices outside. Pagkatapos may mga secretary sila doon, may mga staff sila, may mga janitor sila, mga driver sila. So ang laki po ng gastos natin dito. At ang masakit pa po dito ay uh, uh, inamin mismo si and we blog about this earlier, inamin mismo ni Rex na uh, <clears throat> half of their employees are plantilla position. Isipin niyo yan, meron sila <clears throat> meron sila thirty-seven thousand employees and sa mga field workers nila, kalahati ay uh, uh, job orders or yung hindi, yung hindi po regular po. So kawawa naman ito, mababa lang presyo nito at at wala wala pang overtime at uh, mababa lang rin yung mga benefits, wala pang tenure of uh, of employment. So uh, it is un, it is very uh, ironical na tumutulong sila sa mga mahirap and then sila rin pala mahirap <laughs> rin ang trato sa kanya nila or sila rin pala, kumbaga D S W D, tinutulungan yung mga mahirap pero sarili nilang empleyado hindi nila natutulungan. Pasensya na kayo, hindi ako pwede mag mag-ingay uh, dito sa, kasi we're just uh, dito po tayo sa Doha sa uh, V I P lounge at uh, marami, syempre marami rin gumagamit itong mga cubicle dito sa sa V I P lounge ng Qatar Airways. So very ironical and you know very funny to think na uh, gagawin mong tapunan. And then uh, hindi lang yun po, uh, yung ng mga politiko itong ng mga payback uh, politicians dito sa D S W D, mga under uh, underqualified and then di naman ito sumasama sa field. And yet, kalahati ng employees mo, lalo na yung pupunta talaga sa field, ay mga mga job orders lang or contractual employees. So, even si uh, Senator Bong Go nag uh, na nagbigay at uh, had, had called the attention of Gatchalian about this. At uh, is, is si Raffy Tulfo rin, diniin niya yung yung high number of uh, of uh, job orders at hindi lang yun, wala rin silang behikulo. Nagdadala sila ng mga pera para sa mga ayuda, wala silang behikulo, which puts them in danger sa um, pwede manakawan yung pera nila, pwede pwede saktan sila para kunin yung pera nila sa mga sa mga assistance to individuals in crisis situation, yung mga four Ps, di ba? <laughs> So, delikadong delikado, lalo kung nakamotor ka pa ito, dala-dala mo one hundred thousand, two hundred thousand, di ba? So, ito, this is this is how funny the situation is. Kaya, okay itong action ni ni uh, Rex Gatchalian. Tingnan <laughs> natin if uh, press release lang ba ito to appease the members of Congress uh, uh, looking into their budget or talaga naman tatanggalin. Pero sana tanggalin na talaga. Pero ang problema lang, tatanggalin na sa D S W D ito mga underqualified Usec and ASEC and then itatapon lang sa, sa ibang ahensya. So the same <laughs> rin. Kuwan lang ito, mga pabigat lang ito sa taong bayan, pabigat lang ito sa sa mga taxpayers at uh, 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 pero and yet uh, kuwan pa rin, tunutuloy pa rin ni, Ma- ni Marcos itong ganitong palisiya na bulok na hindi nakakatulong sa atin at uh, mas nakaka you know nakaka uh, they're doing more harm than good for the Filipino people. So yun lang po, yun lang po ang latest natin dito and uh, uh, we'll be keeping watch on this issue. And again, thank you very much for watching. Don't forget to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel and share this vlog to friends and relatives so they will know where their taxes are going and kung magiging bobotante pa ba sila sa twenty twenty-two o twenty twenty-five and twenty twenty-eight elections. So thank you very much for watching and see you in my next vlog.